Mapagpalang araw, mga kapits, tayo na magluto ng ating ulam, mga kapits. Ayan. Luto tayo ng pastil, mga kapits. Manok yan, mga ginisa, mga kapits. Luya, bawang, sibuyas. Ayan na. Ito yung pinaghimayan ko, mga kapits, ng manok. Buto na lang dahil ito na siya. Ayan. Pangtanghalian ng aking mga anak, mga kapits. Ayan natin, oh. Bali wala pa yung ano, mga kapits. Wala pa siyang toyo. Saka ibang rekado. Ginisa ko lang muna sa bawang at sibuyas luya. Medyo dumikit na, mga kapits. Yan na, mga kapits, nilagyan ko na ng pampalasa yan, mga kapits. Paminta, saka sabi ni inay, gawing magic ang sarap ang ulam. Ayan. Maya-maya yung toyo, mga kapits. Yan, mga kapits, pwede natin lagyan ng toyo para tutuyutin lang natin yung toyo, mga kapits. Ito, toyo. Lagyan natin. Ayan. Kailangan natin siyang tuyuin, mga kapits, ng konti. Ayan. Ayan, mga kapits, namula na siya. Ayan. Kaya natin matuyo yung toyo, mga kapits, ng konti para mas masarap siya. Saka natin lalagyan ng konting asukal para medyo manamis-namis. Pwede rin siya lagyan ng sili, mga kapits. Pero para sa bata to eh. Kaya hindi ko nalalagyan muna. Haluin natin, mga kapits, kasi para hindi dumikit. Didikit yan pag iniwanan natin. Yan ang ulam ng aking mga chikiting. Ayan. Ayan, mga kapits, okay na yan, mga kapits. Ang ulam natin ngayon tanghalian.